Hello guys! Yan, good morning sa inyo. Andito tayo ngayon sa may Tagaytay, kung saan makikita natin ang Taal Volcano. Ayan, matatanaw dito. Samahan niyo ko guys sa pag-update dito sa overpass. Kung ano bang improvement dito sa may overpass ng Tagaytay. Let's go! Tara na! Yan. Arangkada na tayo. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na! At pindutin mo rin yung notification bell dyan sa may baba para updated ka palagi sa aking video. Dito tayo ngayon. Ang way natin ay galing ng Alfonso o galing ng Nasugbu papuntang Tagaytay. Yan. At ang nandito nga sa may kanan natin, nandito yung kainan, bulaluhan o sari-saring mga kainan diyan sa kaliwa at kanan.
Wow!
Yan. Sa lugar na ito, malimit kapag yung weekend ay nagkakaroon na ng traffic dito sa lugar na ito.
Oh no!
Pero sa ngayon, yung traffic ay parang nandito pa. Yan, maiksi pa yung traffic. Yun. Medyo kokonti pa to kaysa pagka weekend kasi marami yung galing ng Nasugbu na tumataas pagka yung hapon. Yan. O tanghali. Yan. Ganito yung sitwasyon sa kanya na traffic dito sa lugar ng Tagaytay bago dumating ito ng overpass. Yan. Kung mapansin nyo, medyo mahaba-haba na rin. Yan. Pero hindi pa ganun kahabaan. Yan. Ingat lang po doon sa mga nagdadrive papunta dito dahil yung lugar na ito, two lane ito. Itong nasa may kanan natin, two lane din yung kasalubong. Pagdating po yan dito sa may ginagawang overpass, magsi-single lane lang po yan. Yan. Kaya bigayan na lang po kayo guys sa pagpunta dito, sa pagdadrive nyo. Yan. Andito sa lugar na ito ay medyo magsisikip na yan eh. Yan. Gawa ng magiging single lane na lang. Kaya magiging magbibigayan na lang ang bawat isa sa inyo kung sino yung magigibway. Yan. Ito guys yung update ngayon dito sa may overpass. You know, yung kadiretsuhan pong yan, yan yung pataas. Yan. Kung mapansin nyo guys, yan o, nilalagyan niya siya ng lupa na pataas na. Yan. Bali sa mga susunod, ito ay baka pumantay na dyan sa may pataas mismo na ang overpass.
Yes!
Yun o. Mataas na rin po yung tambak dito. Yan. Pataas na siya.
Sa mga susunod siguro lalagyan na rin niya ng kalsada pataas. At yung pong ibabaw nito ay may kalsada na. Yan, sementado na po yan, nabuhusan na. Yan, yung ibabaw na yan, nasa may kaliwa. At yan, mapansin nyo guys, ay single lane na lang pagdating dito sa lugar na ito. Ito po ay medyo ginagawa yung kanan. Yung pong kanan na yan para palawakin. At mapansin nyo nga po dito ay mahaba na rin yung nalagyan ng girder dyan sa taas. Yan o, mahaba na yung nakalsada nila sa taas. At may ilang span na lang po yung natitira. Katulad nito. Yan. Ito yung wala pa. Siguro parang nakita ko dito mga tatlong span na lang eh. Yung wala pang girder na nilalagay. At kung mapansin nyo guys, yan, may mga wire pa dito. Sa mga susunod siguro ay ito na yung lalagyan. Kasi ito na dito sa may gitna, mapapansin nyo po dito ay andito na yung mga crane nila. Dalawang crane para maglagay ng girder dyan sa ibabaw. Yun. Kung mapapansin nyo, ito, oh, meron na rin dito sa may lugar na ito na girder. Yan. Ayan, oh. Sa mga susunod, dudugtungan na po yan. Sa bandang unahan nito, nandito yung kanilang crane. Dalawang crane. Yan. At maaring ito na rin yung susunod na lagyan nila ng girder. Yan yung lugar na ito. Nasa gitna. At pagdating nyo dito, medyo ingat lang po kayo dyan sa may mga lubak. Dahil po yung ilalim ng ginagawa ng overpass na ito ay marami pang sira. Kung kayo po ay nakamotor, huwag po kayong masyadong tumutok sa likuran ng mga four wheels dahil baka umiiwas po sila doon sa may mga lubak dyan sa gitna ay malusot po kayo dyan sa mga sirang kalsada. Yan, maaari po kayong matumba dyan. Gawa ng minsan merong malalim na portion dyan. At ito nga yung isa na maganda dito. Yan, nakatawid na dito sa may crossing ng Mendez yung ginagawang overpass. Ayan o, makita nyo sa taas. Yan, nakatawid na. At mahaba na yung nagawa nila. Galing naman dito sa kabila. Yan. Kumbaga ito yung pababa ng galing ng Nasugbu. Pababa naman dito sa may lampas ng crossing ng Mendez.
Ito yung lagi na nasasabitan dati ng truck. Yan, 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 yan. Yun yung lagi nang nasabitan dati. Dahil nga po noong mga time na yon, maraming wire dito sa kanan. At ito na nga po yung nagawa nila. Ito po ay hinuhukay na nila. At sa mga susunod ay tatambakan na rin. Ito nasa kaliwa na ito. Ayan o. Lalagyan na rin po yan guys na ang katulad dun sa kabila na nadaanan natin. Lalagyan na nila ng pataas na lupa para sa mga susunod ay lalagyan na rin nila ng kalsada. Yan. Siguro ngayong taong ito, maayos na yung ano, pwede nang madaanan na yung overpass ng Tagaytay na yan. Yan. Lalong-lalo na sa ngayong summer na ito kasi marami yung talagang galing ng Manila, pumupunta ng iba't ibang beach diyan sa mga parteng Nasugbu, Calatagan, Balayan na yan. Ay, isa lang po yung daanan, yung ano na yan. Pwede po kayong dumaan doon sa mga bagong kalsada na ginawa dito sa Tagaytay, diyan sa mga bypass road na nasa loob nito. Yon. Kung napanood niyo yung aking ibang video na dito sa Tagaytay, meron po akong mga video dyan na doon dumadaan sa mga overpass. Yan. Kung matatapos na nga rin yung isang overpass doon sa may kabila, malapit to sa may Mendez, dire-diretso po yon sa may Alfonso. Kung kayo po ay galing dyan sa Olivares, makikita nyo po doon, going to Nasugbu, dire-diretso po yun ng Alfonso kapag natapos na. Yun. Salamat po sa inyong panonood. At hanggang dito na lang muli ang aking video.